Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos na banal ng Israel. Mga taga herusalem hindi na kayo tatangis ng matagal. Kayo'y diringgin niya sa inyong pagdaing. Kung ipahintulot man ng Panginoon na kayo'y magkasakit o magdanas ng hirap, siya na inyong guro ay hindi magtatago sa inyo. Marinig ninyo ang kanyang tinig at siya ang laging kalakbay ninyo upang ituro ang inyong daraanan. Bibigyan niya kayo ng masaganang ulan para sa inyong mga tanim upang kayo mag-ani ng sagana. Ang inyong mga kawan ay makasusumpong ng malawak na pastulan ang mga pang-araro ninyong mga baka at asno ay mananagana sa pinakamainam na pagkain ng hayo. Mula sa matataas ninyong mga bundok at burol, dadali ang mga batis pagdating ng panahon ng labot na pagpuksa at pagkawasak ng mga muo. Magliliwanag ang buwan na animoy araw at ang araw na may magliliwanag ng pitong ibayo. Parang liwanag ng pitong araw na pinagsama-sama. Ito'y mangyayari sa araw na talian at pagalingin ng Panginoon ang sugat ng kanyang bayan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Purihin ang Panginoon o kay buti ng umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanyay, tunay na nakalulugod. Ang lunsod ng Jerusalem, muli niyang ibabalik sa Kanyang mga lingkod na natapon at nalupig. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Yaong mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan. Ang natamu nilang sugat, agad-agad tatapalan. Alam niya't natitiyak ang bilang ng mga tala. Isa-isang tinatawag, yaong nga lang itinakda. Mapalad ang umaasa sa Panginoon, Tuwina. Panginoong ating Diyos ay dakila at malakas ang taglay niyang karunungan ay walang makasusukat. Yaong mapagpakumbabay, siya niyang itataas, ngunit yaong mapaghambog sa lupa ay ibabagsak. Mapalad ang umaasa sa Panginoon, tuwina. Aleluya, Aleluya. Panginoon aming hukom, haring naguutos, ngayon kaligtas sa iyong ihatol. Aleluya, Aleluya. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Ayon kay San Mateo Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, Nahabag siya sa kanila sapagkat sila lito at lupaypay parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, Sagana ang anihin, ngunit kakawunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang anihin. Tinipon ni Yesus ang labindalawang alagad at binigyan ng kapangyariyang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Sila'y pinagbilinan ni Yesus, hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketungin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.